Ruth, magiging uh, talagang busy ang uh, second regular session uh, o ang ikalawang taon ng seventeenth Congress. Kanina nga ay inisa-isa ni House Speaker Pantaleon Alvarez ang mga priority measures uh, ng uh, mababang kapulungan ngayong taon na ito. Unang-una na dito ang uh, pagpapa, ang panukala na papa ng dissolution of marriage o pagsasawalang bisa ng kasal sa mas madaling paraan. Sa ilalim ng panukala, kailangan lang parehong sumang-ayon ang mag-asawa na maghiwalay, magpakita ng framework para sa pag-aalaga at pagsuporta sa mga bata at aprubahan ito ng korte para mapasawalang bisa na ang kanilang kasal. Kung parehong sang-ayon raw ang mag-asawa na maghiwalay, isang hearing lang at ilang araw lang ang bibilangin para mapasawalang bisa na ang kanilang kasal. Maghahain rin daw si Alvarez ng panukala para legal na kilalanin at protektahan ang civil partnerships, kabilang na ang mga same-sex couples. Bibigyan raw sila ng mga karapatan tulad ng right to properties, right to support each other at right to adopt. Plano raw ng Kamara ipasa itong mga ito ngayong taon. Panghuli, para masigurado ang pangmatagalang kapayapaan sa bansa, prioridad ng Kamara na maipasa ang Bangsamoro Basic Law at ang Charter Change para sa federalismo. Ani Alvarez, plano ni Pangulong Duterte na i-certify as urgent ang Bangsamoro Basic Law. Kung mangyayari ito, posible raw na ngayong taon ay maipasa na ng uh, Kamara o ng Kongreso ang Bangsamoro Basic Law. Ruth?
Joyce Ilas, nag-uulat.